This is very scandalous and anomalous that the President himself signed a budget with illegal insertion known as A K A P with twenty-six point seven billion na maanomalya at ang tinitingnan ay gagamitin or ginagamit or inihanda itong gamitin sa isang special operations program.
I guess this is why they are really suppressing, no, yung press freedom. They ayaw nilang malaman ninyo itong mga nangyayaring ito. No, nakakahiya itong mga nangyayaring ito.
Pangulong Bongbong Marcos Junior, were you the one who consented or who requested or kinonsulta ka at pinaprobahan sa iyo bago mo pirmahan po, Pangulong Marcos, ang budget ng buong bansa na uh, General Appropriations Act, itong isiningit na ngayon pa lang nakita ay hindi na maipaliwanag ang programa, ginawa ng pangalan pero isang multo.
Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Tingnan nyo nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga grabe? Ang nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap. At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
This is very scandalous and anomalous that the President himself signed a budget with illegal insertion known as A K A P with twenty-six point seven billion na maanomalya at ang tinitingnan ay gagamitin or ginagamit or inihanda itong gamitin sa isang special operations program. Ma'am Lorraine.
Um, my gosh. My gosh. So, so ang nakikita ko talaga dito ay ang isang administrasyon na napakaraming sakit, no? <laughs> Ah, siguro kasi doktor ako, parang ang dami, ang dami talagang gaps, no? Ang daming, ano. And then again, I'll go back again. I can't help but thinking because uh, the most powerful signature there was the signature of the president, who is now being accused of being a drug addict, no?
Of the President.
So, um, when you're a drug addict, when you when you are a substance abuse, uh, when you're a person with a substance abuse disorder, your the whole brain, the whole brain is affected. So I cannot help but get uh, come from that standpoint as a medical doctor, no? Kasi nga ang ang substance abuse disorder um, will cloud your judgment, your reality, kahit yung sipag mo, kahit yung pagiging tedious mo about about uh, the details and what it means, no, et cetera.
So apart from that, no, um, like I said earlier, this is now I see what I see is a government that's that's moving on rickety wheels, no, wheels, no, na talagang uh, buhay pa ba ito, no?
Yes. Magulo.
Ano ba nangyayari dito? Parang everywhere you look, puro katiwalian at yung and we're talking about uh, vast amounts of money kasi yung yung naka-insert ngayon sa D P W H na D P W H mismo hindi nila alam nakikita, no?
Yes. Mayroon din pala, ma'am.
COMELEC is the same, no? Sa yeah, saan ang gamit ang COMELEC said we didn't even know where did that where, where did that come from, 'di ba?
fourteen billion sa Comelec, ma'am, di na hiningi.
Yung four, when we were to, we even talking about uh, four million or fourteen fourteen billion, fourteen billion.
fourteen billion pesos.
And the to put things in perspective, yung barangay development program na ikabubuti ng uh, it will redound to the the, the uh, talagang kag- kag- kagandahan ng buong bansa, millions of lives, no, is the only ang binigay lang ay ten billion.
Now, from ten billion, kinatay sa two point five billion.
Oh my goodness.
Kukurampot na nga, tinaga pa.
Oh my goodness. So
Para ito sa mga barangay na liblib na walang paaralan, walang kalsada, walang tubig.
so so I guess I guess this is why they are really suppressing, no, yung press freedom. They ayaw nilang malaman ninyo itong mga nangyayaring ito. No, nakakahiya itong mga nangyayaring ito. No, so um and it's I'm, I'm really ano eh kasi mar- maraming insertions na kasi ang ibig sabihin naman maganda na yung insertion.
Oo.
Ang tawag diyan pork barrel.
Pork barrel pa rin yan.
No, illegal 'yan. Pag nanakaw sa taong bayan 'yan na yeah, yeah, harapan.
Kasi tinago mo eh. Dinaya mo.
Hindi nga nila alam kung anong sagot nila dyan eh.
Di ba, ma'am?
O kung may isasagot itong si Roman, eh, halatang imbento na sini, talagang iniinsulto pa yung katalinuhan natin, di ba? So, um, ito yung nakikita ko, no, na meron tayong mara- maraming malalaking problema ngayon. Ito yung, yeah.
Ma'am, imagine ah, ma'am, maagaw kita ng konti, ma'am, with your respect, Brother Franco.
Yes, yes, please. Yeah.
Kay Inday Sara Duterte, without defending her, she can defend herself. And her father can do it.
Yeah.
They themselves.
Yeah.
Lantaran niyang hinarap six hundred fifty million, five hundred million sa Dep, uh, sa DepEd, one hundred fifty million sa Office of the, of the Vice President.
Yeah.
At hindi niya tinago.
Yeah.
Pinadeliberate niya, pinascrutinize niya, at hinarap niya ang pangbabastos at pangbabatikos, samantalang yan ay dumaan sa executive sessions ng mga budget committee.
And, and she gave a very clear accounting. Very clear.
Ina, sinabi niya kung saan gagamitin.
Yeah. Yes.
Pero just the same, pinahiya, binastos, may impeachment threat pa.
May impeachment, impeachment pa, no? Ito mga tatlong kagwang na to, no?
Yes, samantalang itong twenty-six point seven billion hindi dineliberate, walang alam ang Department of Budget, hindi pinropose kung saan dapat manggaling ang budget proposal, hindi alam ng Senado, <laughs> hindi inilahad sa, sa floor, at itinago sa dilim, at tamang term ni Ma'am Lorraine, anong tawag dyan? Pagnanakaw. Hindi pa nananakaw, pero ang proseso ay nakatuon sa uri ng isang pangungurakot ng pondo.
Um, illegal na yung, yung proseso.
Illegal.
May, maliwanag tayo dito. May, marami ng batas na nilabag dito ang Kongreso, no? So, yan, ang- yan yung maliwanag na maliwanag sa atin ngayon, no?
Mm. At uh, dapat nating mapahinga ng tulong ang ating mahal na presidente.
Pangulong Bongbong Marcos Junior, were you the one who consented or who requested or kinonsulta ka at pinaprobahan sa iyo bago mo pirmahan po, Pangulong Marcos, ang budget ng buong bansa na uh, General Appropriations Act? Itong isiningit na ngayon pa lang nakita ay hindi na maipaliwanag ang programa, ginawa ng pangalan pero isang multo, six, twenty-six point seven billion. At ang hinahanap, sabi ni Senator Imee Marcos, posibleng forty billion pa. Pero sabi ni Senator Pimentel, may five hundred billion pa na ipinatong na walang explanation, walang program, at hindi pa malinaw sa saan kukunin ang pondo, pero clearly sa mga savings ng mga korporasyon at mga koleksyon na hindi nakasaad doon sa regular tax and revenue collection. So napakalinaw na may mga problema sa budget na ito na parang pinangtapal, and no less than your sister, Senator Imee Marcos, ang nagsasabi, remember, we are now going to an election year, at ang kanyang uh, insinuations nagpupunto sa gagamitin ito para sa pang, uh, pang uh, padulas sa mga botante o advantage ng mga politikong ganit sa kapangyarihan at pondo, Ma'am Lorraine.
I mean, at saka ano, um, Eric Franco, mga kababayan, nakakalula yung mga amounts na naririnig natin na parte ng katiwalian at yung questionable funds. No? We're talking about billions, no?
Yes, questionable funds.
Tens of billions. And even we can even include the P C S O, no? So parang um, nakakalula masyado.
Isa pa yun.
So uh, um, at a time when people are reeling against about this, ano, these prices, yung sa bigas, yung sa gasolina, sa kuryente, no?
Bigas, kuryente.
The ordinary Filipino citizen is reeling from from the high prices, and then nakikita namin, wow, ang daming pera, ang daming naging milyonaryo, ha? Ang da- ang dami naging milyonaryo dito ngayon.
Yes.
So this is the thoughts, these are the thoughts of the Filipino people, no?
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago. I hope ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pansikalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mga biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo.
Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta.
Akala
Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan. American Financial nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa. Ang government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklap kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.